What's up mga pare koy? Ngayong araw, pumunta ako ng Weston para tumingin ng mailulutong ulam para sa pananghalian. Actually, sa bahay pa lang nag-iisip na ako ng lulutuin. Pero dahil hindi ako makapag-decide kung anong bibilhin, naisipan kong bumaba na lang para tumingin. Kanina pa ako nag-iisip kung anong bibilhin ko. Ayan, ang ending. Ang ending, dito sa may bilihan ng mga karne. Ito palang section na to, para lamang ito sa mga non-Muslim customers. Nakabili ako ng dalawang pata na siyang ipiprito ko para mamaya. Pag may pata, alam mo na ang kasunod na kailangan dyan. Siyempre, mangangailangan to ng maraming mantika. Tumitingin-tingin na rin ako ng mami merienda. Para habang piniprito si pata, meron tayong inunguya. Bigla ako naisip wala pala akong bawang, so kumuha na rin ako ng isang balot nito. Kumuha na rin ako ng tinapay. Sakto yan kasi may palaman ako sa bahay. Ayan, so nandito na tayo sa counter para magbayad kay ating maganda. At paglabas,
Makakapagpalamig muna.
dahil sa sobrang init, nag-ayang maghalo-halo yung kasama ko. Nasa baba lang ito ng aming building, so konting lakad lang. At nandito na tayo sa Hot Mug Cafe. Linawin ko lang, hindi po tayo magkakape. Andito tayo para sa ating pakay na bumili ng halo-halo at makapag-cool down kahit papano ng ulo. Shoutout pala kay Kuya Jason na siya nag-assist sa amin para sa dalawang halo-halo namin.
Palamig muna kami dito kasi sobrang init sa labas. Mamaya mapapasabak tayo sa loob sa binili nating dalawang pata.
Meron din pala sila ditong bubble tea, smoothies, ice cream delight at ice crumble. Meron din silang waffles, crisps, pancakes, and nachos. Maliban sa hot coffee, meron din silang cold coffee, milkshake at kung ano-ano pang klaseng shake. Hindi rin mawawala dyan yung kanilang lassi, falooda at syempre yung binili nating halo-halo. At eto naman yung kanilang mga hot drinks. Ayan, so nakauwi na ako ng bahay. Ito pala yung dalawang halo-halong nabili namin. Habang naghalo-halo, isinabay ko na rin iprito yung ating biniling pata kanina. At yan na yung finished product natin na crispy pata.